Dapat mga ganun kataas ang mais, mag-abono na tayo. Para welcome to my channel mga kaibigan. Update tayo sa ating mais. Ang ganda ng tubo sa ating mais ngayon. Ito yung nasa likuran ko, oh, yan oh. Yan. Ito po yung inisprayhan natin, yung gilampasan na nato. Ah, sa itong amo na ay naglampas. Ganda ng medisina ginamit namin. Labaha. Patay yung sagbot. Ah, pag tagatuhod na niya yung mais, magsikan abono na tayo. Humana tayo nag-press abono ani. Oh, ganda ng tubo ng mais natin buyag oh. Yan. Update ko kayo sa ano natin. Yung one one week mahigit na naabunuhan natin yung mais. Ano, nagdako ko ano? Piko kay tuwing umaga lang ako nag piko akong taniman ng kamuti. Time management lang ginagawa natin. <clears throat> Oh, yan ang mais natin oh. Ganda ng tubo buyag. Kini diri ah. Press abono pa ni. Kini press abono pa ni. Kining diri ah. Sikan abono na ni diri ada diri pita. One week na mahigit yan kaya nakasirculate na yung ano. Katubo na yung damo pero mababa mababa na. Hindi na makahabol yan. Sabok tayo diri sa tong maisan. Eh magbungkal ko sa kong Andre. Mangbungkal. Kaya na ko kamote. Mo ni update sa tong mais na one week mahigit na na, na bunuhan. Langlahang ra man ni siya pagkataroma kay tag isa ka lakang raman kay kung imong banusog maayo. Gagmay puso. Kini buyag, uh, dagko kay puso gini. Nga ba no tanom na <clears throat> mura man tanom og kuan. Humay. Sabi kadugol kayo. Oh, mao ni oh. Ah, kabuyag sa atong tubo ng mais. Oh. Oh. Sa hektarya ni mahigit ayon ni sa ubos. Ito sa ubos. Tila ubo na siguro to didto. Karon, maganda tubo ng mais natin kay maga man tayo nag-abono. Ah, maganda yung tubo niya. Ah, si Junjun oh. Na.
Kini dire na ah. Tinudling man akong pag-birada dire sa akong pagtanom ng kamote. Tuwing umaga lang ko dito nag naghutok. Kung sa English pa, cultivate mo natin lupa bago taniman. Kay para makaunod, kay gahi mangyuta, kay nag cultivate yun nimo, imo gyud bugkalog maayo. Oh, kini oh. Pwede ka area ni, mga kadak ni kurin forty por fifty siguro kalapad ani akong kamote siguro. Na fifty por forty siguro ka lapad ani. Na natung-an siya sa maisan. Oh. Oh, kini itong mais dire oh. Oh, makita niya sa akong amo. Gwapo kay tubo tong mais. Ah, makita niya ini. Gwapo kay buyag. Oh. Mo na second batch natin na, na tanim. By step step yung tubo niya, gawa ng tayo lang kasi isang tanim. Oh, yun sa dulo. Ilaubo na dito sa dulo. Yun, oh. Oh. Oh, itong mais, oh, buyag buyag, oh, buyag oh. Oh, buyag ang tubo oh. Ah, salamat sa Ginoo. Ah, gwapong tubo tong mais karon. Ning harvest sa ani, gandang bunga. Oh. Ah, nagpiko ko diri ah, ginag ngani ngani ko magpiko kaibigan. Oh, at mas big shout out sa mga lahat sa patuloy ni suporta sa aking munting channel mga kaibigan. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Tuloy-tuloy lang tayo mag-vlog. May awa din si God, tataas din tayo, tataas din tayo ang ating channel. Oh. Wa man tayo cameraman. Ato ra ni itindog sa kuan. Dere, patindog ra nato ni. Ato sa i-post be. Ano man post? Ayan. Ano ni kaibigan oh? Ani ra kini mga bato, ato ni padapil mga bato. Padapil na to. Ani ra kaibigan, kada buntag ko mo trabaho ani. Kay one hour lang ko magtrabaho dire. Yan kato pa ba ko jonte. Tapos musadline pa ko bunot og lubi. Kay na may mutawag sa kuha magbunot og lubi. May na lang may pangbawas sa jante.
Kahit gamay ra tag-agi, basta sinisimulan natin araw-araw, matatapos din to kaibigan. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Awa ni si God na ginawa din tayo nito. Andito na lang kaibigan, hindi natin habaan nating video. Kasi papunta to doon. Sinudling ni. God bless us all. Thank you for watching mga kaibigan. On. Uh, big shout out sa lahat mga kaibigan ha. Yan. Yun. Ah. Ito, kaganda sa mais natin. Ato sa mosorbis ato sa mais. Tapos kini sa dili ni akong kuan tanom mangga. Uh, mutabang mo tong amo. Eh, kita may caretaker ade. Uh, buli ka sa Ginoo di ay kita saan. Kakaon man gyapon tani. Naibta na tog damo. Kay wa man na apil spray ni. Kay mamatay man ning mangga yung apil spray. Mo ning lakayan. Oh, atong ibtag bad sagbot para ang gandang tubo ng mangga. Kung may mangga, grafting man ng mangga. Yung sumpay na ah, sumpay siya oh. Dali ra ni mamunga after three years bunga na ni or two years. Kakaon man gyapon tanig bunga ni pohon kaluyan. Ya ato ging atimanon bisag dili ato ang ato ah. Eh musira mo na atong amog blessing kung kaluyan tani. Oh. Oh, dinira ko to kaibigan. Ah, haba-haba na atong video ani. Maraming salamat. Kindly like, share, at subscribe para maging update ka sa aking upload. Yon, karon murag naka-technique na tayo ng magandang idea pagtanim. Unlike before na sablay, ah, di magandang tubo. Kasi late kasi ang pag-abono natin. Dapat mga ganun kataas ang mais, mag-abono na tayo para magandang tubo. Pag tagatuhod na, abono na pod. Tapos kaya maganda din tubo nito, dalawa kasing abono ginamit ng amo, amo, amo ko. Ammonium complete at ammonium sulfate at ammonium complete. Kaya magandang tubo ng mais. Bale dalawang pinaghalo dito. Kaya, hanggang dito na lang. Yun oh, buyag-buyag. God bless us all.